Ayan mga idol, ito mga idol, oh. Mga dos mundos mga idol. Ayan. Natin ha. Ayan. Ito ay mga 8 real. Ayan, oh, dos mundos 8. Ayan, may nakalagay po dyan na 8. 8 real. Ayan. Ito naman, ang year niya ay 1755. Ayan. Isa po itong silver coin at meron din po nitong mga fake. Kaya tingnan niyo po mabuti mga idol. Ayan, 1755. Ayan. Ito naman mga idol ay 1769. Ayan oh. 8 real po ito mga idol. At yung mga halaga po nito mga idol ay nasa 10K pataas ang isang piraso. Nakadepende po yan sa ganda ng inyong barya. At saka nakadepende rin po sa year. Dahil mayroon po nitong year na mahal. Ayan. Ito naman ay 1751. Ibang klase yung paglagay ng 1. Ay, yung year nila. Ayan. Ito naman ay 1761. Ayan, oh, mga silver or pilak. Ayan. Isa po itong Spanish Philippine coin. Pera ng ating mga pera dati ng mga Espanyol. Ayan, ito naman ay 1743. Ito mga idol ay mahal ito, yung ganitong mga year. Ayan. Lalo po pag medyo maganda, ganito maganda siya. Ayan. 8 reals. Ayan, oh, nakalagay dito Philip. Yung kanina ay hindi po Philip. Ayan. Ayan, ayan nakalagay dito, oh, Carol. Ayan, mas mahal po yung ganun mga idol. Ayan, ito naman ay 1742. Ayan mga idol. Ayan, mas mahal po siya. Ang halaga naman yan ay nasa 20 pataas. Depende sa ganda ng inyong koleksyon. Ito naman ay 1741. Ayan mga idol. Ayan. Mga halos 200 years pala lagpas na ito mga idol. Yung ganitong mga barya. 200 lagpas ang kanyang edad or sa tagal niya. Kaya bihira kayo makakakita ng ganitong magaganda na coin. Minsan ay pangit na po, panas na o kaya pudpod na po. Ito po magaganda mga idol ay mayroon po siyang halaga. Ayan. Ang halaga po nito, itong 2, 4, 6, 7 piraso ay nasa 100 plus mga idol. Yung ganito. Ayan. Pag mayroon po kayong mga ganito mga idol, huwag niyo po kalimutan sa akin mag-PM dahil bumibili po tayo mga idol. Meron din po nitong mga maliliit mga idol. Ito. Ayan o. Ayan, maliit, 1758. Meron itong 2 real, meron din pong 1 real, at saka meron din pong half real, at saka meron din pong 4 reales. Yung 4 reales naman mga idol ay sobrang hirap po hanapin nun. Medyo mahal. Pero maganda po pag meron kayong mga ganon. Mga silver coins mga idol. O kaya silver na ganito. Ano? Mga pilak. Ayan. Ayan. PM mga idol pag mayroon po kayong mga ganito.